Yan, good morning mga kabit. Pupunta tayo ngayon sa Sterling Compound para kumuha ng damo. Yan, ito yung Sunday daily routine natin. After namin mamalengke, magdadamo naman tayo para sa mga alaga na ating mga kuneho. Sa pagdadamo kasi ng rabbit, hindi ko na siya inuupa pa sa ibang tao. Ako na mismo yung nag-harvest to make sure na sariwa saka maayos yung mga damo na makukuha. Bale, nag-aalaga pa rin tayo ng rabbit way back 2017. Yan. Till now, nagra-rabbit pa rin tayo. Bale, yung mga rabbit natin ngayon, mga pet type, yung mga balbon. Sa pag-aalaga naman ng kuneho, sa almost na ilang taon, matipid naman sila, saka kasi more on grass ang kinakain ng mga rabbit. Pero nagbibigay pa rin tayo ng mga feeds or pellets. Tuwing umaga ko lang siya binibigyan ng feeds. Then tanghali sa kagabi is more on grass na siya. Sa pag-aalaga naman ng kuneho, kailangan lang hindi siya nawawala ng tubig. Saka dapat yung lugar na paglalagyan nyo ng mga kulungan, dapat hindi siya tirik sa araw. Kasi prone sa heat stroke yung mga rabbit. Kaya iniiwasan natin na mabilad sila saka sa direct sunlight. Mas mainam sa makulimlim, saka dapat naka-elevate yung kulungan nila sa lupa. Dito bali sa Sterling, dyan kasi maraming mga fresh grass, maraming mga damo. Saka pag nagdadamo tayo, dapat sa medyo loob o kalagitnaan. Kasi pag yung mga damong nasa bungad lang, tabing kalsada, hindi tayo makakasigurado na sariwa siya. Kasi tendency may mga ano yan, alikabok, Mga talsik na mga langis, mga dumi, na pwede kasing pagmulan or pwede magtayo yung mga alaga natin eh. Sa mga rabbit kasi, once na magkaroon sila ng diarrhea, isa yan sa mga karamdaman na ng mga alaga natin kung hindi natin siya maagapan. Kaya dapat yung mga ipapakain natin sa mga alaga natin kuneho, eh, nakakasigurado tayong malinis sa kasariwa. Napapasok tayo sa Sterling Industrial Park. Bali mga kabit, dito tayo nagdadamo every Sunday. Kasi dito malawak yung mga lupa. Yung lupain matataba. Di tayo basta nagdadamo dyan sa mga ganyang mga damo. Kasi mga tabing daan yan eh. Daanan ng mga truck, mga sakyan. Kaya pupunta tayo sa medyo liblib, sa mga medyo masukal. Kaya kahit Sunday, eh, hindi talaga tayo totally nakakapag day off. Trabaho pa rin. After kasi natin magdamo, magpapakain naman tayo. Mag-ayos ng mga lalabhan. Magche-check sa mga buyer natin ng mga TV, mga amplifier, mga meetups. Kaya sobrang hectic na schedule natin pag Sunday. Talagang ini-schedule natin yung bawat routine na gagawin natin. Dito pala sa Sterling Compound, dito rin matatagpuan yung aficionado, yung kay Sir Joel Cruz. Nagtrabaho rin tayo dyan. Yung mga pabango. Bali dalawang area pala rito sa compound na to yung pinagkukuha na natin ng damo. Meron dito sa may pakanan, meron dito sa pakaliwa. I-check muna natin dito sa may bandang kaliwa kung marami na yung mga damo. Kasi last time dito tayo sa kanan nagdamo. Para makatubo pa siya, dito tayo sa kaliwa. Etong way na to, pag diniretso mo to, yan, matutumbok mo yung aficionado. Yan, dahil mga tambak rito. Ayan, yung mga damo nasa gilid. Ay, mapapansin nyo, medyo tabas na yung mga damo rito. Ayan. Pero pupunta tayo sa may gitnang part. Ayan. Dito tayo nagdadamo, mga kabit. Okay, park muna tayo. Yeah. Pasok tayo sa medyo loob.
Para syempre ma-replenish tayo. Para di tayo ma-dehydrate. Yan, tubig. Saka syempre pag magdadamo tayo, kailangan natin ng bota. Ayan yung bota. Hindi kasi natin alam kung may mga ahas, kaya ayan, magbobota tayo. Ayan, bota para sa safety natin. Ayan. Ayan, siyempre mag-gloves din tayo. Yung gloves para protection natin sa mga matatalas, mga talahib. Saka kukuha tayo ng sako. Dito natin ilalagay yung mga damo. Saka yung ano natin, ayan, grass cutter. Yan, okay. Dadamo na tayo mga kabit. Yan. Pag Sunday, ganito yung routine natin. Eh, medyo tinanghali na nga tayo, mainit na. Yan, papasok tayo sa loob. Yan, matataas na yung mga damo. Hanap tayo ng hindi talahib kasi yung talahib matatalim yan eh. Ayan. Ayan mga kabit, nakikita nyo, masukal. Yan. Bali, ito yung harvestin natin. Yan. Tatabasin lang natin to. Mga ganyan. Ayan. Ayan, harvest na tayo ng mga damo. Kukunin natin yung mga damo na tinatawag nating super napier. Hindi siya talahib. Itong mga damo kasing to, ito yung mga gustong-gusto ng rabbit. Ayan. Pagka damo natin, syempre ipapagpag natin siya para yung mga insektong nakakapit, hindi malalaglag. Hindi nalagay natin sa sako. Ayan. Ito, kunin natin yung mismong stem niya. Ayan. Tabasin natin mga yan. Yeah. Ayan, damo-damo lang. Sa pagdadamo natin, kadalasan inaabot tayo ng 30 minutes hanggang isang oras. Depende sa dami na kinukuha nating damo. Sa ngayon kasi, yung isang sako natin ng damo, inaabot siya ng halos isang linggo rin. Kaya nangyayari, every week tayo nagdadamo, every Sunday. Kadalasan, pag maaga tayo nakakatapos sa pamamalengke, eh, mga alas 6 pa lang nakapagdamo na tayo. Hindi tayo inaabutan ng init. Ngayon kasi is past 7 na. Kaya mapansin natin yung araw medyo tirik na. Yan.
May alagang rabbit. Sa pagdadamo, kailangan lagi kayo nakabota. Kasi siyempre para protection nyo na rin. Hindi natin masasabi. Kaya medyo kasi nasa loob tayo. Kaloob-looban tayo ng mga damuhan dito. Yan, harvest lang. Then pagpag. Pag naipagpag na natin, ayun, pasok natin sa sako. Yan, pasok lang sa sako. Yan, hanap lang tayo ng mga ano. Ito yung mga napier o panchong. Yung mga pagpag lang natin. Ay, napakarami pang damo ron ah. Ganito tayo kabisi, mga kabit. Kaya yung mga nag-aya sa atin ng mga inuman, mga gala, eh pasensya na at natatanggihan ko kayo. Dahil sa sobrang dami ng kailangan natin gawin. Araw-araw. Bukas pasok ka na naman. Trabaho na naman. Kaya kung may mga malapit na mga damong ganito sa inyo, tapos nag-aalaga kayo ng rabbit, yan, pwede nyo ipakain to sa mga alaga nyo. Pagpag lang natin. Busog. Yan. Ito kasing napier, wala siyang mga talim sa dahon. Pag hinipo mo siya or hinawakan ganyan, wala siyang sabit. Unlike sa mga talahib kasi may talim yun eh. Delikado siya sa mga rabbit kasi nga pwede masugatan yung mga dila nila. Sa mga nagtatanong kung hinuhugasan pa ba natin to, eh, sa akin naman kasi based on experience ko, hindi ko na siya hinuhugasan. Kumbaga pa, bago ko siya ipakain sa mga rabbit, pinapagpag ko na lang siya. <clears throat> Saka kasi dito sa area na to, halos ilang taon na rin ako ditong kumukuha. Subok ko na na hindi naman nagtatae yung mga rabbit natin. Yan guys, bali pa-fast forward lang natin yung video kasi medyo matagal pa yung ubusin nating oras sa pagdadamo. Mga ilang minuto pa, kaya ipo-forward lang natin.